Alam nyo ba kung paano natin mapapataas yung success rate ng pagpupunla? Hello mga ka-agri! Ngayon ituturo ko po sa inyo yung mga simpleng paraan at yung mga bagay na pwede natin magamit para mapabilis at mapataas yung success rate ng pag-germinate ng iba't ibang mga seeds sa ating garden. Gamit po yung Epsom salt, hydrogen peroxide, nutrient solution, abo, nail cutter, at itong plastic na to. Kami na. Yung last batch po na pinula ko nakaraan, nag-failed, namatay po lahat ng mga seedlings kasi sobrang init. Tapos tatlong araw natin hindi nadiligan dahil nag-travel po tayo, nawala tayo ng tatlong araw, walang dilig-dilig yung mga punla natin kaya nagkandamatay at natuyo. So ngayon susolusyonan po natin yung ganong klaseng problema para just in case na mag-travel tayo, maiwanan natin ng mga ilang araw, kahit papaano makakasurvive pa rin yung ating mga tanim. And alam ko makakatulong din po ito sa mga gustong magtanim at nagsisimulang magtayo ng sariling garden. Ito po yung mga simpleng paraan na pwede natin gawin. Ito po yung mga gagamitin natin ngayon. Ito yung sa fruit stand. Ito yung pinaglalagyan ng mga prutas na imported. So pwede kayong bumili doon or pwede kayong mag-recycle ng ibang mga materials. Pwede yung mga plastic basket as long as masaserve niya po yung purpose. So kakailanganin natin ng ganito, ng pinaka-base niya para itong plastic na to, ito yung ilalagay natin dito sa ilalim. Ilalatag po natin dyan kasi ang gagawin natin ay bottom watering. So maglalagay po tayo ng tubig dyan sa ilalim. Tapos ipapatong natin itong seedling tray. So yung pagdidilig natin galing na po doon sa ilalim. Ang maganda po doon, yung ugat ng ating halaman, siya po yung maghahanap ng tubig. So yung growth ng ugat papunta dun sa tubig. So mas maganda yung kanyang root development. Tapos kahit mawala tayo ng ilang araw, mag-travel, hindi po basta-basta matutuyo yung ating mga punla. So pwede po natin gamitin itong mga seedling tray. Pwede rin po yung mga recycled, yung mga plastic cups. Yun po pwede rin natin siyang gamitin. So ilalatag nyo lang po yung plastic cups dito. Basta may butas lang po yung plastic cups para sumipsip siya ng tubig dun sa ilalim. Then sa potting mix naman, ito yung ating gagamitin. So ito po binistay ko na. Yung ginagamit kong bistayan, ito yung nabili ko rin sa garden shop, itong net pot. Yan, maganda sa kanya. Sakto lang po yung mga na i-strain niya na lupa. So maliliit at pino. So ayan. So binibistay ko siya para Mas fine yung lupa. Mas mabilis pong magpalago yung mga seedlings natin. Kasi kung gagamit lang tayo ng ordinary na lupa, tapos clay, mahihirapan pong mag-expand yung ugat kasi nga matigas yung lupa na puro. So mas maganda po yung, uh, pino. Tapos hahaluan natin siya ng ipa ng palay, sinunog na ipa, tapos compost, dumi ng bulate. So ito po, fifty fifty mixture na. fifty percent lupa, tapos fifty percent organic materials. So yan, para meron na siyang source ng nutrients, mabilis siyang mag-drain, tapos kaya niya rin mag-hold ng moisture. Unang gagawin natin, magdi-disinfect po tayo ng lupa na gagamitin natin na punlaan, pati po yung ating pagpupunlaan. So gamit lang po yung hydrogen peroxide. Konting trivia lang po, itong hydrogen peroxide, yung kanyang chemical symbol ay H two O two. Para siyang tubig na may additional molecule ng oxygen. So ito pong hydrogen peroxide, nakikita rin siya sa ulan. Merong konting amount ng hydrogen peroxide sa ulan. Kaya mapapansin nyo po, after ng ulan, ang ganda ng tubo ng mga halaman. Nagiging, uh, berde yung mga dahon, ang sigla-sigla, dahil po yan sa H two O two na present dun sa ulan. So ito po maraming gamit itong hydrogen peroxide. Hindi lang siya ginagamit sa medical, ginagamit din po siya pang disinfect, panglinis, pati po sa pagga-garden, ginagamit din itong hydrogen peroxide. So gagawin po natin, magmi-mix lang tayo nito sa ating sprayer. Maglalagay lang tayo ng ilang drops. Mga one tablespoon. Okay. So ito pong ginagamit kong sprayer kasi ito rin po yung ginagamit kong pang foliar feeding. So hindi na po ako bumibili sa mga agri-supply. Yung mga naipon namin dati sa, na pang spray ng alcohol. Pero ito tubig na lang po yung laman. Yan. Kung makita nyo po, mas pino, mas maganda siyang gamitin for foliar feeding. So ito po ginagamit kong multi-purpose na dito sa aking garden. So sprayan natin yung lupa na gagamitin para ma-disinfect. Mamatay po yung mga pathogens dyan sa ating, uh, pagpupunlaan. Then yung ating mismong tray, sprayan din natin. Ayan. Ayan. Maliban po sa pag-spray, pwede rin natin siya ibilad sa araw. Tapos, itong lupa naman, ang ginagawa po ng iba, sinasangag at binubuhusan ng mainit na tubig, binibilad sa araw. Ang problema lang po doon, pati po yung mga good bacteria na mamatay. So, ako ito lang, kung wala naman masyadong problema na nai-encounter sa pagpupunla, itong hydrogen peroxide, okay na po ito. Tapos itong plastic, gugupitin po natin, hahatiin natin sa dalawa kasi yung isa, yan po yung ipangsasapin natin dito sa ice box. Siya po yung mag-hold ng tubig. Yung isa naman, ipapang-cover natin sa ibabaw para matrap yung moisture.
So ito po yung binibili ko. Nabili ko siya sa palengke tig twenty pesos. Ito yung plastic na ginagamit pangbalot ng mga malalaking ice box ng mga isda. Pwede naman tayo mag-recycle ng mga plastic bags, trash bag, yung kulay itim. Walang problema po doon. Pero mas prefer ko po yung ganito kasi hindi naman siya ganun kamahalan. Tapos dalawa na yung magagamit natin sa kanya. Tiin lang natin sa dalawa. Hanggang doon sa dulo. After natin mahati, yung isa ilalatag na natin dito sa ating box. Ayan. So para pag naglagay tayo ng tubig, hindi po matatapon. Okay lang po na sobra. Okay lang din kahit hindi na natin siya i-tape sa gilid. Kasi pag may tubig yan, hindi na rin po siya maaalis. Then ipatong nyo na itong seedling tray. Meron po akong hinanda dito na abo na ihalo natin dito sa ating potting mix para ma-increase po yung P H level. Kasi kung acidic po yung ating lupa, mahihirapan pong lumaki yung ating mga tanim. So maliban po sa abo, pwede tayong gumamit ng agricultural lime or apog. Yan po talaga yung ginagamit ng mga large scale farm. Pero kung backyard lang at pang alternate natin or substitute sa apog, pwede na po itong abo. So, makakuha tayo niyan sa mga pinaglutuan ng uling or kahoy. So ibubudbud lang natin, tapos ihalo natin dun sa ating pagpupunlaan. Maliban po doon, nakakatulong itong abo para mag-provide ng potassium para sa ating mga tanim. So, ikalat lang natin yung ating potting mix dun sa bawat butas. Tapos i-slightly press po natin para masiksik ng konti. Pero wag naman po yung sobrang compact kasi titigas din yung ating potting mix. Ngayon, ito po yung mga ipupunla natin. Talong, cauliflower, pakwan, sitaw, Baguio beans, pechay. Dito sa pakbet pack, yung ampalaya lang, tapos pipino. So, unang gagawin natin, ibababad natin yung mga seeds na yan para mabilis po siyang mag-germinate. Kasi ito pong mga seeds na to ay coated ng mga gamot, no? Tulad dito. Ayan, no? Meron siyang kulay. Ayan, ito po coated ng mga gamot, ng mga fungicide para hindi siya sirain ng mga pathogens pagka pinupunla. So gagawin natin, aalisin natin yung mga ibang coating dyan sa mga seeds para mabilis siyang mag-crack.
So, ilalagay lang natin yung mga buto. So, ibababad natin to ng mga isang oras hanggang dalawang oras. Pero yung iba isang araw para talagang mabilis pong magbiak yung mga seeds. Tapos, i-improve natin itong tubig na pagbababaran. So, dadagdagan natin siya ng hydrogen peroxide. So, itong hydrogen peroxide, nakakatulong yan for seed germination. Tapos, sasamahan din natin ng Epsom salt. Ito. So, actually, itong Epsom salt, pwede rin natin ihalo dun sa ating lupa. Pero ang gagawin natin, imimix natin siya sa tubig para dun na lang siya mag-provide ng nutrients. Para medyo tipid. So, yan. Mga isang kurot lang sa tubig na pagbababara natin. Tapos, lalagay na po natin yung mga buto. So, dito po papakita ko lang sa inyo. Di ba may pinakita ko kaninang nail cutter? Ito po kasing ampalaya, ang tagal po nitong mag-germinate. Minsan isang linggo na, wala pa rin pong nangyayari. Hindi pa rin siya tumutubo. So gagawin natin, i-nail cutter natin itong buto ng ampalaya. Ayan o. Hanapin lang po natin yung matulis na part ng ampalaya. Tapos gamit po yung nail cutter, gugupitin po natin yan para mabutas. Diyan na ngayon papasok yung tubig. Mas mabilis po yung pag-germinate ng ating mga seeds. Pero iingatan natin na magupit yung seeds sa loob. Ang objective lang natin dito, mabalatan yung ating buto ng ampalaya. Dito naman sa pakwan, hindi na natin siya kailangan pang gawin kasi mabilis naman pong mag-germinate kaya hindi na natin siya gugupitin. Tsaka naitanim ko na rin po ito sa aking garden kaya alam ko po na kaya natin patubuin to ng mga three to five days. Then yung ibang tanim, kahit hindi na po natin siya gupitin kasi wala naman siyang coat. So bababad na lang natin siya dito sa ginawa nating mixture para mabilis siyang tumubo. Ito lang po yung mga binabad natin, yung mga matitigas na buto. The rest, itong pipino, yung ating talong, cauliflower, tsaka pechay, ida-direct na natin dyan sa seedling tray. Next, ipiprepare na po natin yung tubig na gagamitin natin panlagay dito sa ilalim ng ating seedling tray. So mga approximately one to one point five liter lang ng tubig. Tapos gagamitan natin siya ng nutrient solution. Ito po yung mga natirang nutrient solution na ginamit ko nakaraan. So hahaluin lang natin siya para ma-mix yung mga tumigas na ingredients sa loob. So ito naman yung isang part. So A and B yung ating nutrient solution. Kung wala po kayong nutrient solution, okay lang din na tubig lang yung gamitin natin. Kung meron kayong swamp fertilizer or any concoction, pwede po natin yun ihalo sa tubig para mag-provide ng nutrients. So ngayon ilalagay na natin itong nutrient solution. Mga two point five milliliters per bottle. So yan po yung i-mix natin. Then sasamahan natin siya ng hydrogen peroxide para mag-disinfect at madagdagan yung nutrients. Plus, sasamahan natin ng Epsom salt, yung magnesium sulfate para mag-provide ng additional nutrients, and nakakatulong din po ito para sa seed germination. Then ang maganda po sa Epsom salt, meron siyang sulfur. Yung sulfur naman, nakakatulong po yan para pababain yung alkalinity ng ating lupa. Kung masyadong alkaline kasi yung lupa, meron po yung nutrient deficiency. Maraming farmer po ang gumagamit ng Epsom salt sa kanilang mga garden, binubudbud sa lupa, ginagamit for seed germination. And makakabili tayo nito sa mga agri-supply, sa online, meron din. Ang hahanapin po natin yung agricultural grade kasi maraming klase ng Epsom salt. Merong Epsom salt na pwedeng inumin, merong Epsom salt na ginagamit for cosmetics. So gagamitin natin yung pang-agriculture. So after natin mahalo, ilalagay na natin siya dun sa ating tray para mag-absorb na po ng tubig yung ating pinrepare na taniman. Kung kulang pa po yung mixture na ginawa natin, pwede pa tayong magdagdag. Basta titignan natin, kailangan at least one-fourth ng ating seedling tray yung nakasubmerge dun sa tubig. Tapos i-pre-soak din natin yung ibabaw ng ating punlaan para mas madaling magtanim mamaya. So babasain lang natin gamit po yung sprayer para po hindi magtalsik yung mga lupa dyan sa ating seedling tray. Next, itatanim na po natin yung mga seeds na napili natin. Dito gagamit po ako ng takip ng ballpen. Yan po yung ipangbubutas natin. So tutusukan ko lang po sa gitna ng bawat cell para dyan na po natin ihuhulog yung mga seeds. So wag masyadong malalim, mga approximately times two ng laki ng buto yung lalim ng pagkakatanim para hindi po mahirapan lumabas yung mga seeds dyan sa ilalim ng lupa. Unahin natin itanim itong ampalaya. So yung ampalaya, yung ginupitan natin kanina, yan po yung itutusok natin. So dapat siya ay nasa ilalim kasi dyan po lalabas yung unang ugat na ating mga seedlings. Ito po yung mga nakakoat doon sa seeds natin, itong kulay blue. Yan, natanggal siya dahil sa pagbabad natin sa tubig. Ang problema nito, wala na siyang panglaban sa mga fungus kasi naalis na siya. Pero kasi yung objective natin sa pagbababad ng seeds, para maalis yung ibang coating, mas mabilis siyang mag-germinate. So, pero dahil naman na-disinfect natin yung mga ginagamit natin na materials, yung lupa na pagtataniman, wala din masyadong problema. Pag nagtatanim po ako sa aking backyard garden, iba-iba po yung mga tanim. Meron akong tinatanim na tumatagal ng ilang taon tulad ng talong, yung mga mahabang buhay. Meron din po akong mga tinatanim na pang three months tulad ng pakwan. Meron din po akong tinatanim na mabilisan tulad ng pechay, mga thirty to forty-five days lang harvest na.
Magtatanim din po tayo ng cauliflower. So ito po yung kanyang seeds. Parang seeds din ng pechay. Ganun kaliliit. So maglalagay lang tayo mga three to five na seeds per butas sa ating punlaan. Tapos yan po yung itatanim natin sa ating, uh, backyard kitchen garden. Dagdag na crops sa ating gulayan. After po natin magtanim, didiligan na natin siya gamit po yung sprayer para hindi po magtalsikan yung mga seeds. Then dahil po may tubig na sa ilalim, magsisipsip na yung ating lupa. Maaabot niya yung ating seeds na tinanim. Mabilis po yung pag-germinate ng ating mga buto. Basta siguraduhin lang po natin na basa yung mga seeds. Then, yung kaputol ng ating plastic, itatakip po natin dyan sa ibabaw. So, ang purpose nito para ma-maintain yung temperature, yung mainit-init na temperature. Tapos, matatrap din po nito yung moisture. Tapos, protection na rin po siya sa mga ibon para hindi siya tukain yung mga bagong sibol. Sa ganitong setup, kahit maiwan po natin ng mga ilang araw, hindi siya mamamatay at malalanta. So, sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!